Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat o magandang umaga. Ano, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao na lagi po natin nakakasama dito po sa ating programa. At syempre, uh, magandang magandang umaga na rin sa ating mga kababayan sa abroad na lagi po nating uh, nakakasama at laging sumusubaybay sa lahat po ng mga videos na ating po mga pinapalabas dito. At syempre sa ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin. Kanina po kasing umaga, uh, may natanggap po kasi akong uh, pinasa sa akin na video upload na galing po kay paring Toto. Ano? So ang nagpasa ho nito eh Uh, isa din po sa malapit sa amin, ano. Ito po ay tungkol kay uh, Lihay. Kung di ako nagkakamali, Lihay o Li, yes, Lihay. Na di umano ay dinukot ni ng mga tauhan ni Alice Guo at dinala sa kanilang safe house. At uh, kung di ako nagkakamali, isa sa nabanggit ho ni paring Toto, eh, itong uh, dyan sa Makati, dinala di umano itong si Lihay na di umano ay nagkautang ho ng seven hundred thousand. So, tatlong daan na lang, three hundred thousand na lang, eh, malapit-lapit na sa one million. So, malaki-laking pera pala yan. So, Ayon ho kay paring Toto, eh eto nga, ah, nakipag-coordinate na siya sa P A O C. Ah, tinawagan niya yung mga ah, otoridad o yung ah, mas nakakataas sa P A O C na ah, solusyonan ito dahil ito po ay mahuhulog ho na hostage. Hostage na kung saan, na ayon pa nga sa kanyang tinatawag na informante, eh maaaring patayin ho ito o naka-schedule ng patayin. At isa po sa nabanggit niya dito, eh yung tungkol ho sa di umano na ang ginagamit na pampatay sa mga ah, tao na gustong ah, patayin ni Alice Guo o ipapatay ni Alice Guo, kasi hindi naman siya talaga mismo totally ang pumapatay. Meron po siyang mga tao na inuutusan para pumatay. So tingnan nyo ha, simpleng tao lang daw si Alice Guo pero may mga tao na inuutusan na ah, pumatay. So yan ba yung simple? Yan ba ordinary? Yan ba yung ordinaryong tao? Ang galing naman ng pagka-ordinaryo ni Alice Guo, di ba? So ganoon pa man, dahil booking na nga siya, lahat ay natuklasan na ng ating gobyerno na kung saan wala na rin siyang kawala, na kumbaga kahit ipit na ipit na talagang itinatanggi, grabe, no? Talagang aral na aral talaga to si Alice Guo, na kung saan ay parang mayroon pong uh, uh, taong sinasandalan, no? Ngayon mga minamahal kong mga kababayan, sa nangyayari pong ito, no? Sa nangyayari pong ito na kung saan, uh, pero balita ko, eh baka, di ba, Alice Guo yan eh. So sabi pa nga ng ating uh, aking kumpare na si Toto Causing na mag-ingat daw yung mga vlogger na tumitira kay Alice Guo. Kasi si Alice Guo yan, nagpapapatay yan. So ako rin, isa lang masasabi ko kay paring Toto, ingat kasi <laughs> alam, ikaw na rin mismo nagsabi. Diba? So kung sino man yung dapat mag-ingat dito, ikaw. Kasi kung sino man yung mga vlogger na sasakay dito sa sinabi mo, eh parang uh, mahuhulog na sumakay lang sila. No? Pero ang magiging punot dulo nito, uh, ikaw. Kasi ikaw yung naglabas talaga nito. Kaya ang maipapayo ko rin, eh, ingat pare, ingat. Kasi sabi mo nga, di ba? Oh. So, sa tingin ko po mga minamahal ko mga kababayan, ano, dapat na ho sigurong hulihin o ikulong itong si Alice Guo. Kasi bagamat nandiyan dyan na sa, sa stage na kung saan ay may, may ano na siya, bababaan na siya ng warrant, uh, dahil may mga kaso na nga siya eh. So, nakakagawa pa rin siya ng mga atraso. At uh, para sa akin naman, iba po kasi yung aking nakalap na impormasyon eh. No? Ito po ay galing ho sa impormasyon. Ang impormasyon na to ay galing po sa aking mga naging estudyante noon. Dahil tayo nga ay nagtuturo ng uh, uh, martial arts sa mga bago sila kasi, mga kapulisan, bago kasi yan sila, isa sa mga nagiging uh, subject nila yung self-defense. So yan po yung ating uh, trabaho noon. So ang tawag ho sa amin ay P I. No? Kaya sabi ko nga kung kung kamay-kamay lang, medyo naman meron naman tayong konting panlaban, diba? Pero sabi ko nga, ang aking nalaman ho, ito po kasi ang nagiging plano ngayon uh, ng mga nagmamay-ari ng o namumuno dyan sa Pogo. Ang plano ho nila, patayin yung mga taong maaaring ma-involve na kung saan pwedeng, pwedeng bumaliktad, pwedeng magsalita laban sa kanila. Kaya tignan nyo yung nangyari doon sa uh, doon sa taong pumirma na kung saan yun yung pumirma ng uh, late registered ni Alice Guo. Hindi ba't pinatay? Para hindi na makapagsalita. Nang sa ganon, hindi maging matibay yung mga ebidensya. Kaya nga, nananawagan tayo doon sa mga kababayan nating sa tingin ninyo, naging involved kayo kung papaano naging Pilipino, papaano nagkaroon ng birth certificate, papaano nagkaroon ng mga papeles, itong si Alice Guo. Dahil siguradong patatahimikin kayo niyan dahil siyempre sa patuloy na pag-iimbestiga ng Senado o ng mga senador kay Alice Guo, isa kayo sa mga hanapin, isa kayo sa mga tatanungin. Siyempre, dahil nga si Alice Guo ay membro ng, ng isang malaking sindikato, hindi sila papayag na dahil sa inyo ay masira yung kanilang uh, uh, kumbaga eh, nasimulan na, na kung saan namuhunan na sila ng bilyon-bilyon kasi ilang ektaryang lupa yung binili, magkano yung ginastos sa pagpapagawa ng mga pogo, building na pogo na yan. Diba? So, ang dami na hong nadadamay. Uh, porque kapitan nga, nadadamay na. Yan sa Porac, diba? Isa sa tinatanong ngayon doon sa kamara.
So, naniniwala po ko na ang magiging unang uh, gagawin ngayon ng mga sindikato o ng mga taong nagmamay-ari o namumuno, nagpapatakbo ng pogo na yan, o ng mga pogo na yan, especially dyan sa Tarlac, uh, Bamban Tarlac, at saka dyan sa Porac, uh, Pampanga. Sigurado po ko na lahat ng mga pwedeng uh, gamitin ng gobyerno laban sa kanila ay papatayin nila. Kaya nga, ang number one talaga natin dito dapat ipanawagan na yung mga taong sa tingin ninyo, hahantingin kayo ni Alice Guo dahil nga kayo ay may nalalaman na, dumiretso na ho kayo sa kinauukulan. Magkusa na ho kayo. Baka mahuli ang lahat, baka mamaya tsaka nyo lang maisip na lumapit sa, pamaha- uh, sa pamahalaan o sa ating gobyerno o sa ating mga nasa uh, otoridad kung huli na ang lahat. Na kung saan gapos-gapos na kayo, hinihintay na lang nakatayin kayo ng mga tao ni Alice Guo. So wag na, na po, wag na po nating hintayin yan. So kasi nakikita nyo na po, di ba? Gumagalaw na. Gumagalaw na yung grupo ni, ni Alice Guo dahil nga sa ang sinasalba nila dito, unang-una, yung mga sarili nila. Pangalawa, isinasalba nila dito yung sindikatong kinaaaniban nila. Pangatlo, isinasalba nila dito yung mga perang na-invest na nila, mga ari-arian na napundar na nila dito sa bansang ito. Kaya sigurado akong madugo ito, na kung saan talagang grabe ang mangyayari dito kapag yung mga tao ay nagsawalang bahala lang. Eh, tingnan mo, anong nangyari doon sa pumirma doon sa birth certificate ni Alice Guo? Nanahimik. Ang sabi pa nga, eh namatay daw dahil sa sakit. No, nung naimbestigahan, ayon pa nga kay paring Toto, eh may laslas sa liig. Diba? Pwedeng palabasin eh, na gano'n. Pero ang totoo pala, pinapatay para manahimik na. So, ganun talaga sa sindikato. Ganun talaga ang gagawin ng mga sindikato. Kasi, pangalawa, hindi lang si Alice Guo ang tiyak na mananagot dyan. Kasi pag si Alice Guo ay nakulong na, maliban na siya pananagutin na, may huhukayin pa dyan. So para hindi na lumalim yung pagkahukay, kinakailangan hanggat mababaw pa lang yung pagkahukay, tabunan na yan. So yan ang gagawin ngayon ng sindikato. Kaya yan po ang nakakatakot ngayon kasi ano-ano ba yung kayang gawin ng sindikato? Maliban na kaya ng sindikatong magbayad ng mga taong uh, uh, walang prinsipyo, pwedeng mabayaran nila ang huwes, uh, yung mga taong nasa gobyerno na wala nang, di ba? Alam naman natin kung ano ang mga sino-sino yung mga tao diyan sa gobyerno. Hindi naman natin sinasabing lahat, pero kadalasan kasi, di ba? Lalo na pag nalatagan na ng, uh, sa simula, lalatagan niya ng dalawang milyon, ayaw.
Eh di babalik, lalatagan ng apat na milyon, ayaw. Hanggang sa dumating sa punto na nilatagan na ng sampung milyon, go. Go na to, kahit anong mangyari, bali nang makulong. At least, sure na yung ten million ko, natanggap ko na, mapupunta na dun sa pamilya ko. Mabubuhay hari ako dun sa loob ng kulungan, V I P ako kasi may pera. Diba? Ano pa ang kayang gawin ng sindikato? Pwede nilang pakilusin yung kanilang mga tao para ipapatay yung mga gusto nilang ipapatay. Diba? So, marami po silang kayang gawin. Kaya, dito po sa sitwasyon ngayon, dito sa nanggaganap ngayon, na kung saan involved po dito si Alice Guo, eh, siguro dapat din mag-ingat, hindi lang yung mga, yung mga sinasabi nating mga sibilyan, siguro pati mismo yung mga nasa ating gobyerno, na kung saan sila mismo yung, di ba? Sila mismo yung uh, uh, nag-imbestiga, yung mga kapulisan, yung mga, di ba? So, lalong-lalo na yung leader ng uh, uh, P A O C. O, siyempre, sino pa ba? O, yung mga taong uh, yung mga taong naging dahilan o taong namuno para po eh mahalukay yung mga sindikato na ginagawa ho ni Alice Guo dyan sa Bamban, uh, Tarlac. So ngayon, tulad doon na sinabi ko, ang isa sa pinakamaganda na magagawa ngayon ng ating gobyerno, eh siyempre, sabi ko nga, bilis-bilisan nyo naman. Kasi kung talagang si Alice Guo ay may kasalanan at talagang dapat papanagutin, huwag na tayong magkilos ano eh, yung kilos pagong. Ano, sabi ko nga, kung gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. So, pagka tinatagalan kasi, iniisip tuloy ng mga kababayan natin, teka, mukhang sinasadya nila, mukhang may ibig sabihin yan, di ba? Yung style ng ibang mga nasa gobyerno, o kakasuhan, tas hindi mo na, hindi mo na itutuloy kasi kumbaga may ibig sabihin yon. Naghihintay yata ng lagay, kaya hindi mo na tinutuluyan. Naghihintay, kumbaga nagtatawaran pa pala. O ito, itong gusto namin. Tapos yung itong suspect naman tumatawad, eh, hindi ko kaya yan, mabigat. Kaya pala tumatagal, o doon sa may pailalim na usapan na hindi nalalaman ng taong bayan. Nagkakaroon na pala ng tawaran hanggang sa nagkasundo sa presyo, magugulat ka na lang. Kaya pala matagal ang magiging ending, which, diba? Sana wag ganun. Ah, kasi alam niyo naman ng mga Pilipino, ano na eh, kumbaga Hindi na bago sa mga larong ganyan eh. Kumbaga, kaya pag nangyayari yung ganyan, isa na yan sa unang-unang maiisip ng mga Pilipino. Kasi nga, ano na kami yan eh. <laughs> Ano na ang mga Pilipino sa ganong mga style. Kaya sabi ko nga, sa pagkakataong ito, kung talagang desidido yung ating mga senador at desidido yung uh, ating gobyerno na papanagutin itong si Alice Guo, eh siguro naman sa lalong madaling panahon ay uh, magagawa ninyo yung mga nararapat gawin para kay Alice Guo, lalong-lalo na ho ngayon. Sa nakikita ko na ang dapat talagang solusyon nito, ang dapat na mangyari ay dapat ikulong na si Alice Guo. Kasi hanggat nasa labas si Alice Guo, marami siyang magagawang kademonyuhan. Sabi nga ni, ka, ni paring uh, Toto, eh, maganda nga, maganda. Pero demonyo pala. Yes! Si Alice Guo ay nagtatago sa kanyang makinis na, na balat. Si Alice Guo ay nagtatago sa kanyang malaberhing uh, pagmumukha. Pero sabi ko nga, ah, uh, di ba? Tama yung sinabi ng ating uh, uh, kapatid, paring Toto, na malademonyo. Wala ho yung pinagkaiba dito kay Sara Duterte. Na pag nagsalita, mahinhin. Pero kung babalikan mo yung kanyang pagkasya, o di ba, natuklasan natin na bouncer pala. Pag nanuntok, grabe, di ba? O. So, ganun din po dito kay Alice Guo. Kaya para po mabuwag ito, kung totoo man itong sinasabi ng ating uh, kapatid, ah, Toto Causing, eh sana kumilos po agad ang P A O C dito kasi ang ang usapin pong ito ay tungkol po sa buhay ng isang Chinese na uh, Lihay ba to? Lihay, uh, na si Lihay na dapat iligtas, na kung saan nalalagay po sa bingit na kamatayan, na kung saan ayon pa nga sa ating uh, kapatid, paring Toto, na kadalasan ah, sa mga pinapapatay ni Alice Guo, ah, pinapasimento niya. Kumbaga pagkatapos patayin, o ililibing. So parang wala din pinagkaiba sa dadalhin sa sementeryo. Pero itong malupit kasi hindi na ilalagay sa kabaong, papabalot na lang siguro sa tela o plastic, saka tatabunan ngayon ng simento, no? So pag na-open ho ito, kung totoo man ito at talagang positive ito, eh kinakailangan ho, isa ito sa tanungin kay Alice Guo kung ilan pa sa mga uh, ilan pang mga tao ang inilibing nila o pinatay nila na sinimento nila, no? Kasi uh, sa lahat-lahat ho na magiging kaso ni Alice Guo, baka ito na po yung mas malaking uh, kahaharapin niya kasi uh, ayon pa nga ho sa ating uh, uh, kapatid uh, Toto Causing, na marahil ay marami ng mga Chinese ang nailibing, ha, na kung saan tinabunan ng simento dito sa ating bansa. Kaya nga sabi niya, kaawa-awa yung pamilya ng mga Chinese na to na hindi na nakabalik ng buhay doon sa sarili nilang bansa. Na kung saan dahil lang sa pagkakautang nila sa Pogo, eh yun na yung naging mitya ng kanilang katapusan o naging katapusan ng kanilang buhay. Kaya sa ating gobyerno, eh sana ho, eh paigtingin ho natin, lalong-lalo na yung namumuno po dyan sa P A O C. Kasi balita ko, tinawagan na kayo, pinaabot na sa inyo yung impormasyon. So sana, eh, huwag tayo magsawalang bahala lamang dito. Gawin natin yung nararapat natin gawin. At dapat, yung kilos natin, hindi yung kilos pagong. Sa mga ganitong bagay, dapat yung kilos na ipinapakita natin sa taong bayan, eh yung kilos militar. Ha? Kilos militar na kumbaga eh, wala nang maraming mga arte-arte. Kung sa tingin ninyo, kinakailangan ng pasukin, kinakailangan ng ano, eh na nga, eh, binigay na yung kumpletong impormasyon. No? Sa Makati, dinala. Ano pa ba yung isa? Nakalimutan ko lang. Diba? So, yung safe house. So, kailangan malaman ng ating gobyerno o ng P A O C, saan yung safe house na yan? Saan banda sa Makati? Para ma-rescue yung sinasabing uh, si Lihay na isang Chinese din na babae. Kasi Lihay, oh. Lihay. Uh, babae siguro to kasi Lihay eh. Oh, malibang na lang maliban na lang siguro kung ano ba yung Li. Parang pag ipelyido yata yung Li. Pero bahala na sila. Ang importante, itong binanggit ng ating uh, kapatid, uh, Toto Causing, ay mailigtas, no? Kaya sa ating mga kababayan, antabayanan niyo po yung mga susunod po na mga detalye sa usapin nito. Muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.